Nagkatampuhan ang KimPau dahil kay Lakam. Sinabihan na pala ni Paulo si Kimmy, huwag ibalik ang ate bilang assistant. Hindi nakinig. Hinayaan muli pumasok sa buhay niya. Ang nakakalungkot lang, matapos ang ilang araw na pagtitiwala, muli ay kinuhanan siya ng pera para matustusan ang bisyo. Alam niyo naman, busy sa pagsusugal itong si Lakam. Wala nang pakialam kung maubos ang pera ni Kimmy. Ang mahalaga lang sa kanya ay nakakapagwaldas at nakakapaglaro ito sa kasino. Ayon sa mga komento, gets namin na noon at hanggang ngayon never nagbago si Kim. Mabait sa mga taong mahal niya. Spoiled na spoiled ang buong pamilya. Pero kapag usapang sugal na at nagkakaroon ng panluloko, ibang usapan na. Malaki ang nawala tapos naulit muli. Paano pa magpapatawad kung hindi matututo o natuto? Paano pa bibigyan ng chance kung sa bawat pagbibigay, puro sakit ang ibinabalik? Kung paulit-ulit lang ang routine ni Lakam, mag-sorry at papatawarin, walang magbabago. Tatanda lang si Kimmy na may kapatid na sugarol. Dapat na silang maalarma, hindi biro ang issue na ito. Ako bilang fans, nag-aalala kami sa mga napundar. Masyadong traidor ang paglalaro ng kasino. Uubusin ka hanggang sa maghirap. Tama din naman sila Ate Twinkle. Advice, hayaan muna si Lakam hanggang sa magbago. Anong sa inyo rito? Sang-ayon rin ba kayo? Sana maayos na ang lahat.